Hello guys, may bagong vlog na naman tayo. Maglilinis tayo ng ating mga nest box at magbabawas din tayo ng breeder dahil masyadong mainit. At maglilinis din tayo ng mga food tray nila para sa paglipat natin sa ating bagong bahay, malinis ang ating mga ibon. Kaya guys, samahan niyo ako sa aking paglinis ng nest box at food tray pagkatapos ng aking intro. Tara guys!
Clap.
Yo.
Hello guys, good morning, good afternoon, good evening, kung anong oras nyo man ito pinapanood ang aking vlog. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Guys, kanina sinabi ko nga maglilinis tayo ng ating nest box. Tatanggalan natin ito ng mga lumang nesting materials nila at yung mga kulay itim na parang Korean bag. Tapos tanggalan din natin ito ng itlog na ipis kung meron. Kasi 100% napapasukan to ng ipis yung itong mga nest box natin. Kaya tayo naglilinis ng nest box guys kasi masyadong mainit na at mahihirapan yung mga breeder natin. At saka isang dahilan din kaya tayo naglilinis ng nest box, malapit na tayo umalis dito sa dati nating bahay. Para pag dumating doon sa bagong bahay natin, malinis yung mga kulungan ng ibon natin.
Wow!
Pagkatapos natin tanggalan ito ng nesting materials, sunod na naman tayo ng bagong nest box natin. At saka hugasan natin yung loob nito guys para siguradong tanggal yung mga alikabok ng nesting materials niya dati. Yan guys, nakatapos na tayo ng isang nest box natin. Malinis na yung loob niya. At ang susunod natin dyan guys, lalagyan natin to ng masking tape o packing tape. Isa lang ba yun?
Nice!
Yan guys, maglalagay na tayo ng tape yung mga butas para hindi siya pasukin ng ipis. Kasi para paglinis natin mamaya ng food tray, malamang magtatakbuhan yung mga may ipis dun eh. Kaya siguraduhin na natin lock na lock tong ating mga nest box guys. Yung butas niyan sa harapan lalagyan din natin para clear na clear na walang papasok na ipis o butiki yan sa loob ng nest box natin. Guys, magbabawas din tayo ng breeder. Baka gusto nyo, PM nyo lang ako. Mabilis lang tayo kausap guys. Shout out din pala sa mga kaibigan natin dyan guys. At saka yung mga kumuha sa akin, maraming salamat. At shout out din sa kumuha sa dalawang package natin, yung AMB. Kung nasasabihin yung pangalan, salamat sa iyo bossing, sa tiwala, sa pagkuha mo sa aking alaga. Ito na guys yung mga nalagyan natin ng packaging, yung mga pinto at yung gilid, pati yung sa harap.
Bali naka-apat yata tayo ngayon. Tapos yung iba susunod natin mamaya-maya. Susunod natin yung food tray. Pagkatapos itong mga nestbox mamaya. Ayan sila guys. Ito guys ang available natin. Green Opa, Ewing, at isang albino cock. Ayan kanyang kapares. At yung dalawang back-to-back par blue opa natin. Ang ganda niyan guys. At ito yung mga tinanggalan natin ng nestbox. Wala na mga laman. Ayan sila. Mga empty na. Yung iba. Ito palang maglinis ng nestbox at food tray, babaklasin ko na rin pala itong mga patungan nila. Pati yung mga ilaw, babaklasin na natin yan guys. Para sa ating paglipat, hindi na tayo gano'ng mahihirapan. Karga lang na ng karga. Ito yung Alps 1 natin. Painakay natin yan. Galing kay Bro Baste. Shoutout sa iyo, Bro Baste. Ito mga empty na to guys. Na-out na natin yung mga pares niyan. Pagbawas na rin tayo kahit paano. Ayan, wala na mga laman. Tapos ito yung si Kiko at Kikay natin. Nasa gilid. Ang ganda talaga ng Parblo ko. Ayan guys. Ang ating mga alaga. Tapos yung mga ibang double cage natin guys, empty na rin. Wala na rin yung mga ibon doon. Ayan guys, ito yung double cage natin. Tapos yung pamangkin ko, iiwanan ko ng isang pares ng African Lovebirds guys, para matuto siya mag-alaga, mag-care ng ibon. Shoutout sa iyo, Koy Koy, sa aking pamangkin. Ito pa yung isang Alps 1 natin. Tapos yung post pail natin. Ayan. Tapos guys, ito yung cage ng AMB natin. Ayan. Wala nang laman. Yung nasa baba, bago lang yan din. Bagong baba lang din yan. Salamat ulit sa pagkuha sa akin ng ibon. Guys, maraming salamat sa pagsama niyo sa akin dito sa aking video. At bago tayo magtapos, nagpapasalamat po ako sa mga sumusuporta sa aking channel. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, subscribe na! At paklik na rin po ng ating bell para update po kayo sa aking video. Ito po ulit si Omar26, nagpapasalamat sa inyo. God bless us all. Salamat guys! Keep safe sa inyong lahat!